Aries, at ang Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow number 5, number 22 at number 36. Taurus, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number 19, number 31 at number 24. Gemini, at ang Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red number 14, number 29 at number 30. Cancer, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow number 19, number 30 at number 25. Leo, at ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red number 24, number 16 at number 19. Virgo, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink number 9, number 26 at number 30. Libra, at ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold number 14 at number 20 at number 29. Scorpio, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red number 25, number 10 at number 36. Sagittarius at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow number 12, number 29 at number 40.
Capricorn at ang Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 15, number 6 at number 19.
Aquarius at ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25, number 18 at number 11. Pisces at ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 26, number 14 at number 32.